Oh, ganito ako. Yung bread ko na in-order ko sa Skin Metro Low Carb Cafe dito sa Davao City noong mga 2 weeks ago pa man siguro ito. Ayan, sabi dito, consume within 7 days. Keep refrigerated. So, ang ginawa ko, nilalagay ko siya sa freezer. Oh, para magtagal. Ayan, oh. Wala pa ding molds. Oh. Tatagal talaga yan sa freezer. Ayan, oh. Oh, maganda pa rin ang low carb bread kapag nasa freezer. Ayan, oh. Oh. Tapos, kukuha lang tayo ng isa para ma-defrost siya. Tapos, maluto. Ayan, kuha lang tayo ng isa dyan. Ayan. Kuha lang tayo ng isa. Kasi, itong low carb bread natin, madali lang itong mapanis kapag nasa fridge lang. Kasi ang mga real food or mga low carb food, madali lang talaga siyang mabubulok. Kasi nga, natural food siya. Walang mga preservatives. Ayan, oh, kuha lang tayo ng isa. Oh, ganito ang itsura ng low carb bread ng Skin Metro Low Carb Cafe. Ayan siya, oh. I-defrost ko muna siya konti kasi nga medyo nag-frozen siya. Ayan, 3 minutes lang, na-defrost na siya. Ay. Oh, ayan, after na-defrost for 3 minutes, atin na naman siyang lutlutuin dito. Siyempre, maglagay tayo ng butter. Ayan, i-melt lang natin yung butter dyan. Ayan, ilagay lang natin yan dyan. Tapos, baliktarin lang natin. Oh, perfect! Brown na siya, di ba? Crunchy na yan. Oh, crunchy na talaga. Excited na talaga ako. Ayan, okay na yan. Ayan. Ayan, lagay natin sa plato. Tapos, magkuha ako sa fridge ng pang-spread sa itaas. Ito yung gamit ko. Ayan, ito ang gamit ko. Ah, tignan nyo. Di halata na Perfect Match Low Carb Selection fan ako. Ayan, halos, ayan, coconut yan siya. Coconut flour nabili ko noon pa. <laughs> Pero, marami akong Perfect Match Low Carb Selection na products. Ayun, ayan. Oh. Halos, <laughs> buong ref ko yata, Perfect Match Low Carb Selection ang laman. <laughs> Oh, sa mga dressings, ayan. Lahat ng mga dressings. Yan, mga chocolates. Ito yung Emborg full cream milk ko. Ito yung homemade ko na ano, tawag nito. Homemade ko na yogurt. Ayan, tingnan nyo. Oh, puno talaga yung ref ko ng Perfect Match products. Oh, ayan oh. Mga shirataki rice. Yan, shirataki spaghetti noodles. So, ito naman yung kukunin natin. So, ito yung gamit ko, Arla, na garlic fresh cheese. Natural talaga ito siya. Made from natural ingredients. Basahin nyo ang ingredients ha. Buttermilk, cream, garlic granulate salt, parsley, chives, black pepper, lactase, lactic acid culture. O, di ba? Tanawa. O, tingnan nyo. 1 gram lang ang carb. Di ba? Total sugar, 0.8. Ayan, ang fiber, 0.1. Napaka liit ng carbs. Very, very low carb. So, ayan siya. Ito yung gamit ko paminsan-minsan kapag mag-crave ako ng garlic cheese kasi natural lang siya. Oh, ito yung laman. Malapit nang maubos kasi yung mga anak ko. Sus, nagkakain rin. Paborito din nila ito. Ayan, spread lang natin dyan. Ayan. O, di ba?
Oh, pag nag-crave ka ng cream cheese, garlic cream cheese, ayan. Yan, masarap ito pag nilagyan ng egg. Ayan, oh, pak, sarap, di ba? Oh, ayan. Low carb garlic bread ng Skin Metro Low Carb Cafe. Tapos, garlic fresh cheese. Tikman natin. Grabe. Wow. Ang bread talaga ng Skin Metro Low Carb Cafe dito sa Davao. Grabe. Oh, may mga nuts-nuts pa sa gilid. Hindi tinipid. Napakasarap. Pag nag-crave-crave kayo, ayan na. Mayroon na tayong low-carb bread dito sa Davao City. Tapos, mabibili lang natin sa Skin Metro Low Carb Cafe. Sa may Bajada. Malapit lang yan siya sa Victoria Plaza. Harap ng East West Bank. Napakasarap ng bread. Yung mga nuts, para talagang Rocky Road. Grabe. Sarap. Legit ang chismis na masarap ang low carb bread sa Skin Metro Low Carb Cafe. Sarap. Ay! Perfect combo talaga. Ang sarap, grabe. Super creamy, super garlicky. One last. Tapos, tulakan natin ng tubig. Ah, busog! <laughs>